Hi guys! So, uh, nakarating na kami sa ano namin, sa uh, accommodation dito sa uh, Belfast, dito sa area namin. So, uh, itutour ko kayo dito sa accommodation namin para makita nyo kung gaano kaganda tong accommodation namin. Tara! So guys, andito kami sa andito ako sa ano, sa labas ng accommodation namin. So along the highway lang kami. And uh, yun, sa ngayon eh maulan dito pero mainit. Ah, uh, yun, tara, samahan niyo ako. So, itour ko kayo dito. Let's go. Pasok tayo. So ayan. So ito yung uh, uh, entrance namin. Yan. Pagpasok mo, merong agad kwarto. Ayan, room one and room two. Andyan yung engineer namin. And uh, dapat dito ako, tsaka yung isa kong kasabayan pumasok. Ay, uh, dumating dito. Pero lumipat ako sa taas kasi andun yung mga kaibigan ko. Naunang dumating dito. So, let's go. Ayan, dito sa right side, dito yung living room area namin. So, yung mga upuan. Ayan, may T V. And nandito yung table namin. So, yan. Kita-kita yung sa labas. Diba? So, dito hindi uso ang <laughs> aircon. Kasi sobrang lamig nga. Yan. Kaya puro, uh, what do you call this? Um, uh, heater. So, yan. May heater dyan. May heater dyan. Dyan. Doon. Ayun pa. So, anywhere. Merong heater dito. So, punta naman tayo dito sa kitchen namin. Ito lang siya. Ito yung living room. Ito yung kitchen. You know. Yun yung kasama ko. Naghuhugas, kakatas lang kumain. <laughs> Ito yung kitchen namin yan. Malaki din yung kitchen namin. Meron kaming ano, oven toaster. Yan. Dito yung ref. Sandamukal na ref. Dito na rin yung ano, yung uh, washing. Yan, lutuan namin. Ito naman sa labas. So, meron kaming backyard dyan. Medyo malaki yan. So, yan. Diyan namin tinatapon yung mga waste. And yan. Dito, pwedeng mag-barbecue or kung ano mang gusto nyong gawin. Yan. Hanggang dun yan. So, Tapos na yung uh, kitchen. At saka dito sa living room area. Yan na nga, ito yung unang kwarto. So, ito may daan din pala dito. May daan. Yan yung labas. Yan yung kitchen. Tapos ito rin yung isa pang pintuan palabas. Yan yung main door. So, pag umakyat ka, first floor, may kwarto dyan. And may C R din doon. Bawal lang tayo mag-ingay kasi may mga panggabi. Ito yung second floor, which is ito yung kwarto up, ah, tatlo. Tapos dito sa hallway, makikita mo yung labas. Yan. So ito, another uh, bathroom. Yes. Ito yung bathroom. Ito yung common bathroom. So may tatlo dyan. Tapos dalawang shower. Shower room. So yan, walang ilaw. Automatic din yung ilaw. So pag pumasok ka, bubukas na lang siya. So uso nga dito, heater kasi sobrang lamig guys. Yan. So ito yung pang third floor. Dito tayo. Yan. So <clears throat> dalawang kwarto lang, which is ito yung kwarto ng tropa kay Raymond and kay Jomi. And dito sa number eight ay ang aking kwarto. Yan. Kami dito sa kwartong to. So si Ali, which is kasama ko from U A E. Si Jomi din kasama ko. Yeah, si Raymond taga U A E din. And tara, ito yung kwarto namin ni Ali. Oh, meron pa pala. Yan. Para hindi uh, madilim, refreshing din tignan. So, welcome sa aming kwarto. Yan. So, ito yung kama ni Ali. Yan. Meron siyang drawer, meron siyang uh, wardrobe na pang single. Ito naman yung sa akin. And ito, meron din kaming uh, heater din dito. Merong heater doon. Kasi nga malamig. So ito yung dito namin nilalagay yung mga shoes namin. Yan dyan. And yung maleta namin. Tapos yung ano na rin namin, labahan. Dyan. Para maayos tignan yung kwarto namin.
So, ayan. Wala si Ali ngayon kasi pumasok siya. And ako kasi, <clears throat> uh, nalate ako ng one month kasi na-delay yung documents ko. Pero thankful okay God kasi uh, naging okay na din. So, nakarating ako dito after one month. So, nauna sila dito. And uh, dati kasama niya rito sa kwarto si Jomi pero lumipat doon sa kabila para mas trip niya yata ron eh. Kaya okay na. So, dito ako ngayon. So, yan. Is pagpunta ko rito may free unan, may duvet, may flat sheet. Lahat na. May uh, libreng uh, towel din. Yan. Sobrang ganda ng company namin guys. So, yun. And uh, yan. Nandito yung mga gamit ko. Kunti lang. Yan. Ito, may drawer. Dito yung mga medyas ko, mga socks and uh, yan. Ito, wala pang laman. And medyo magulo pa guys kasi hindi ko pa naayos kasi nag-sign up. Sign contract lang kami today. Two hours lang and then pinagpahinga pa kami. Bukas na daw kami papasok. So dumating ako dito July two kami. July two, twenty twenty-four. So from U A E to Birmingham to Belfast. Yan, ito yung gamit ko. Andun yung mga sombrero ko. And ito, jacket and jacket ulit, jacket ulit, jacket ulit. Mga pants, short, yun lang. Documents kan dyan. So, yun lang naman guys. Uh, tsaka ang kagandahan dito is ang room, per room ay dalawang tao lang. And as you can see guys, yan, uh, di ba? Naka-carpet na siya. So, kailangan mo talagang iwan yung uh, tsinelas mo sa labas ng pinto. Yan. Actually, lahat ng buong bahay is naka-carpet. Pwera lang yung uh, living area and um, uh, kitchen. Yun. So, yun guys. Ganito kalaki yung bed namin. Ay, yung room namin. Sobrang lambot guys. As in, sobrang lambot. Talagang yung company namin is kailangan gusto nila pag uuwi ka, galing trabaho is comfortable ka. Kasi alam nilang pagod ka. Kaya, ayun. Tapos buksan natin guys yung uh, yan.
Bintana. Uh, ano siya? Uh, maulan siya, pero may araw. Kasi summer ngayon dito. Pero kahit summer, sobrang lamig guys. And yun nga, umuulan siya. So, tingnan natin. Pwede na, pwedeng buksan to. Para kung naiinitan pa kayo is yung fresh air pumapasok. Yan. So, ganyan. Yan lang guys. So, everyday ganyan. And uh, sobrang thankful ko kasi uh, tawag dito, nakita ko tong uh, nakita ko tong uh, trabaho na to. Actually, ako yung nakakita na itong trabaho na to sa Indeed. So, uh, wala kaming binayaran dito. Zero cost. Uh, yun. Kaya sobrang thankful ako dahil natanggap kami rito magkakaibigan. And uh, hopefully, uh, makuha din namin yung family namin. And uh, yeah, sa mga future plans. So yun lang guys, ngayon na uh, susunod ko na lang yung ano, kwento ko kung paano kami, uh, kung paano ko nahanap to. And uh, paano kami natanggap ng magkakasama. So yun guys, bye-bye, quick tour.